It's okay. Morning blast. Good morning. I know it's evening there. Evening yet. Oh. <laughs> Morning po. Ito ang gagawin natin ngayon. Maghimay ng okra. Bamya sa Arabic. Hindi ako luluto nito eh. Maglinis lang ako. Hmm. Yan lang. Ang July ko, July twenty-five, twenty twenty-three. Mura lag nabuang ba? Hmm. Daghan ra ba ni? Punggo ko na lang kaha nino. Saan ka ni siya? Lahi man gud tong ila, lahi pud og amo agod. Nana ra ilang style sa okra nila. Diretso putol, maglaway-laway. Ambot lang ani. Pila lugar ni? Tres. Wala pa price. Ambot pila. Sa amo man gud mga kabagtak sa pikas na balay. Kanang nasa freezer na. Hmm. Wala lang. Ah, five years ah. Kayo. Giahak nang wala na noon to akong gikuan. Nganong magdugay-dugay man ko ug maghulat man ko sa iyaha nga kabalo man ko sa akong pamaliton. Wait lang. Tanaw lang mo. Ana ang baby. Isip. Sige, tuyok na ako ah. Da. <laughs>
هذا مين؟
Hada ano? Mas video. Abgat. Say hi.
أنا ش- ما في زيادة، شوف.
<laughs>
إيه.
One kilo hadi.
هذا الجوال إيش؟ أنا يبغى هذا. أنا يبغى جوال.
Ana gul, digiga. <laughs> Ako pa din to. July twenty-five. Excited na po ako talagang mauwi sa amin. Mm-mm. Gusto ko Umuwi. Hindi ko rin hahakutin yung mga pagkain.
Hey! Are you ready? Let's dance!
Ay, para lang sa akin. <laughs> Wala lang, namalengke na naman kami. Ay, aksaya sila sa mga oras. Ang bahay nila, aksaya sa oras, aksaya sa lahat-lahat. Dara ra ka, uy, dadang. Hello. Hiwalay pala yung ano, yung tabador. Ta, ti, ti, tabador pala yung ano, yung bilihan ng samuli. Tabador pala yung bilihan ng samuli. Oh my God, chiki. Chiki. <laughs> Tibador. Okay lang. Oh, mamaya sugar. Mamaya, you can have the update. Ah, my God. Okay lang. Nya, yan lang. Ay.
Oh, yo galbi ano.
Busog na. Oh, yan na.
Alas.
Gagawa siya ng mashi.
You want grapes? Ask to Dada. Ask to Dada give you.
Give me, give me, give me, give me.
Give me Dada for you.
Me!
Here.
Me! I will wash it. Yes.
Yalla, yalla, yalla. He will give you up from the kitchen. Khalas.
Yeah, yeah. Oy! Yun dahil may kontrabido na maliit, na makulit. Yan, ang bilis, ang bilis ni ate.
Okay, Habibi.
Halaga. Nagaya-gaya na dito kayo sa mga durog dahil merong pangalawang kontrabida. Kaya mapuputol na naman. Saglit lang. Iba yun, nangagat ng puwet yun. Kaya maputol talaga. Ito. Pag shape siya, kasi para bukas yan. Swear. I want grapes. Okay. Nasaan yan? Gaya-gaya ko kay Maya lang talaga. No? Mawala na siya.
Lagyan mo na lang sa isang ano.
Sa lamangkok nga.
Oo, sa mangkok.
Okay, tingnan natin dito. Kung may meron, huwag ka nang gumalaw dyan. Meron dito. Naku, doon kinamamati. Ilan ang anak? eleven. eleven na ganyan. My God, mabuwang kami ba? <laughs> Ang trabaho ko, mag-roll ng ano, yung grape, yung waraginab.
Gagawa din ako niyan.
Ah, kasi ipag-ibabaw niya.
Mm-mm.
Ay, nako, Diyos ko. Kung ilan nga yung laman ng isang ganito, yun din ang lahat ng anak.
Mm.
Ang, sa bagay, masaya naman kasi marami. Lapag kami dyan sa sahig.
Gawa kayo.
Ah, nako, Diyos ko, Lord.
Pag magmashi na yung matanda, ang dami na namin. Sige.
Eh, sobra pa rin. Tama na kasi.
Okay. Saan na siya?
Meron pa.
Ah, mamaya na. Pag bumalik siya dito, hindi kita tatawagin. Bumalik ka dito, natapos na siya. Ang galing. Ang dali lang. May talong pa. Mashi na talong. Yan na yung mashi. Tapos, nung doon ako sa Hail, first time na naggawa kami. Pero hindi ganyan, te. Ubeba. Yung maliit, yung dahon na square.
Ah.
Kubeba. Ano ba yun?
Waraga na?
Oh, waragina. Pero ang ginawa niya, square. Hindi, hindi roll.
Ah.
Meron, meron siya. Di ba? May ganyan, te.
Meron din, oo.
Parang square-square lang siya, na maliit. Bite size. Ah, pag malakas ang apoy niyan, <laughs> lagot ka. Warak ang mga loob. Nagsilabasan silang lahat. Masarap yun kasi may karne at may bigas.
I don't even know if you can handle it.
Morning po mga kabagtak. Tsada kay nakay nani ba tindahan? <laughs> Tindahan. Ba? Maski ginani lang ka abri. Nani lang kadako. Nana kay tindahan nani abri abri. Ayo palit ko. Tsada kaayo. Inshallah nana ko'y tindahan. Nangandoy no. Tindahan ra. Hayag kayo adlaw. Okay. Atong i-perfect ni kay kuan na ba. Hapit na. <laughs> Hapit na ang judgment. <laughs> Okay. Nice na siya. Gwapa na kayo ang bintana. Shady pagyapon dahil. Sagdi lang, butangan nato ng finishing. Arte, kay ko eh. Kapoy ni naanad tag-arte nga mga amo ba? Maanad jud ka. Wala na sad kag buang. Dili nimo ma-perfect nga masingaw, magmahay na dayon ka. Hmm. Wala na kag buang lagi. Ang sala ani nganong naglimpyo ko gayo. Sala ni ni Nora. <laughs> Okay na. Basta, tindahan eh. Hilat lang mo. Pag mag-for good na ko, magtukod ko og tindahan. Dungog mo. Bungol mo. Okay. Yay. Yay na. Ala. Nakabalon. Bang. Okay. Sulot na sa elevator mga taglimpyo. Tuno? Ito niya tribo ang ding dong. Ground floor ha. Naray lang number one dayon three, no? Dali ra. Ah, uh, pas pos pos daghan. Ground floor to. Halo sa mga nadekwat natin doon. Hindi kasi paalisin na Madam Heba papuntang Portugal. So, yung may tit-tit-tit. Tapos, hindi na nila ito mga kailangan. Dahil mabubulok to sa loob ng taladya nila. So, si masinop na bruha, lagay mo yan dyan lahat. Magpapagawa din siya ng salad kay. Ito yung tinatawag na salad na tabula na hindi mo maintindihan. Kasi, yung mga sangkap niya, pang tabula. Pero, wala siyang bulgur. So, para lang siyang tabula. Yan na siya, ha? Mm-hmm. Ito pa si, si lettuce siya. Lettuce siya. Ito yung bagdunis. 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 Mostly ginagamit sa salata. Pag yung isang kamukha nito, meron din tong kamukha, tinatawag na kusbara, pangluto yun. At syempre, di makalimutan ng jerjer, no? <laughs> At ito si Shabat. Ito yung tinatawag nila si Shabat. Makikita mo itong dahon na to, mostly din sa sambusa. Mabaho siya.
Basta, masarap siya pero mabaho siya. Yun lang. <laughs> Masarap siya pero mabaho siya. Tapos hiniwa ko na siya, oh. Mamaya maganda yan. Kasi hindi ko siya i-mix. Segregate ko siya. Pagadar ko. Okay, nainana na ang plaster sa salad, oh. Tanawang ilalaman na. Inana ang plaster dara niya. Kani din siya. Ang kaning apple siya, diri ni siya nga side. Dara. Timanin na ninyo. <laughs> Giko. Nakalim- nakalimutan ko na palang sabihin sa inyo, natapos na siya. <laughs> Natapos na siya, oh. Yan, oh. Apple yan. Tapos kamatis, tapos lettuce. Ayun na yung mga green-green na nasa ilalim. Mm. Ang magtimpla niyan, hindi ako. Si Ate Jenny. Siyang bahala niyan. Ay. <laughs> Sinabihan ka na niya? Hi, Jamboree. Sa katagal-tagal na na gina, hin, hinimay ni Ate, August two.
Kaluhotan mo kasi.
Nakain namin August six. Ano daw to? Celebration sa birthday ni, ni Rhea. <laughs> Hindi ko alam, asa na sila ngayon, te? Nasa kapatid pa din? Ah, okay. Wala lang. Nakain na. Ngayon pa namin nakain talaga. Kasi ngayon pa nagkumpleto. <laughs> Ay, kahapon pa nakumpleto pero maraming tao kasi may mga may cake, may ano. Kaya hindi namin nalingon. Ito.
Can I please eat it?
Fruit salad siya. Kain jam.
Yala.
Good job, scary baby. I want to give to.
Ano na, isipin na lang namin to sa kay Rhea to.
Paro si Te.
Ini bisa.
August seven na mga kabagtak. Kain tayo, may tofu kami. Tofu siya, courtesy seaweed. Mm. May tofu pala dito. <laughs> Meron. Bigay ni Madam Heba. Kahapon, tapos niluto ni Ate Jenny ngayon. Solve. May adas, tapos may salata. Ito, secret ang laman yan. Hindi ko ipapalabas. Hindi lavender tea yan. Lavender tea. Kinakain na ako. Kain na tayo.
Dinosaur. Para maiba naman, dinosaur ang ulam ko. Di manok. <laughs> Kinagangangan. Love you all. Love you mga kabagtak. Salamat sa panonood. Seven. Back to school na. Nasa Lulu Market kami. Nasa Lulu Market. Wala, ninety-nine dati. Okay lang siya. Hi! Hi! <laughs> Good. Mayar remember me. Mm, Rahaf, I see Mayar here. <laughs> Good. This is my madam. <laughs> Madam Lojeng. Ma This is classmate of Rahaf in Alforsan. <laughs>
Are, are we going to buy
See ya. They will be home soon because, yeah, yeah. Yeah, yes, very much. Yeah. Say me hi to Mama, huh? <laughs> Lakay mala. Oh my God. Sulit.
Give me one. This is for Yusuf.
You, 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 you both were blocking my way.
Ah,
Sorry, yalla come.
sulit.
Now you are blocking my way again.
Makita. Ang lista na. Hello, Fufa. You know, guess what? Guess what? I meet Mayar. I see Mayar here in Lulu Market. Ah, yeah. <laughs> Excited to see them again, again with you. Miss you. Wala lang, ng grocery lang.
Tumba ako ti uy.
Wala, di ka ni kaon?
Wala. Ganina ra alauna kay isa ra ko nagkaon ko adlaw.
Ako ni kaon, jud ko ganinang alas kwatro. Oh, alas kwatro, tutong pag-abot. Pag-abot ninyo. Kay kabalo ko ani niya. Kung inani ra nga palitanan, di ta mangaon nis gawas mo uli ta diretso.
Ah.
Kay gawas og magkuan siya kanang maadto mig mga gallery-gallery kana madlangan mangaon gyud adto. Pero dire na wala. Nga ra gyud siya. Ingon gani siya ipabutang na gani dayon sa driver. Ba? Yan at asa man ka taan nimo agi ba? Dili ko kabisado ani kay layo among balay sa ilaha.
Ah, asa tay ni dapit ibutang te?
Dito sa likod lah sigo, ambot lang. Ang hinaot.
Dito sa likod, dito may may ko sa likod.
Didto biya ta gamay ra lagi kay ilang sakyanan. Among sakyanan dapat yukon ilang gikuha. Kay lako pa kay likod.
Kung pag-ikuan.
Ambot unsaon kani pagpasigo, basi pang sabak-sabako na natong uban ani. Ang mga sabon ra ug ang mga kuan mo sa likod. Kay gamay ra kay tug space ang likod. Sa amoa, sa stroller pa lang nga duha, wala ka. Puno na diretso mo nang dako nga sasakyanan. Love isma isma ruha uh, Lulu Market bas mashof to aula. Mm, mashof aula ana daur daur عشان market bas mashof. شوفوا شوف. كبير لولو ماركت بس ما أدري ما في. بعدين أنا أشوف هذا classmate classmate hag Raha hag Malga. أيوة قريب صح؟ Hala, hala, update sa buhay ko. August eight na po. Mamaya uwi na ako sa amin. Sa amin. <laughs> O sa amo ko. And thank you sa thank you sa sponsor. Sa akong headset. Nasira na yung puti ko. Pinalitan ng bago. Hey! Salamat sa mabait na puso. <laughs> Unrevealed heart. Bang. <laughs> the, the Grimace Shake.
Enough, enough.
No more, more, more.
Ah, joke.
Explode.
No, it will not explode.
Mommy.
Okay, I'm taking a big spoon.
The bag! Oh!
You see them?
Why three scoops?
<laughs>
Hey! Yeah.
They were making Grimace Shake.
Mommy, I'll bring a cup to put it, okay?
Yalla, yalla, bring a cup so he can put the milk.
Cup. Ah, she, he know.
Oh, mashallah.
He know what to do. Huh?
Oh,
When you're here, Remo, we, we will make.
You know.
Yeah.
I, I Spell, okay?
Because Yusuf know how to do the grimace shake.
I will hold it for you.
Tapos na to.
I want to hold.
I will spell it and you will hold, okay?
Oh, patay na yan, te. Wala na yan, te. Pwede na sila dyan.
دقيقة, give me.
Dahil mo siya na doon.
Put.
Sige.
Eliana.
Okay.
More. Put.
A little bit more.
Yeah, yeah, ask him.
Shway, shway.
Yala, one cup.
And a little
يلا.
Two cup.
bit Please, Mommy.
No, خلاص خلاص.
Please, mommy.
يلا. خلاص.
And now we have to mix it up. Mix it up. Mix it up. Mix it up. Okay.
Na anasad ko'y snack. Nikalit lag abot sa tindahan ako. <laughs> Bitaw. Snack na nuktok sa bintana. Salamat ha. Duha mo ni kabuok. Muni lang katawag og sambusa. Wala lang. Sambusa lang siya. Busog pa gani ko. Kaon gyapon. Dadon mo na og mama. Pwede. Pero ano ko sa. Hmm. Hmm, akong, akong August eight, wa pa ko na-postpone akong uli. Dapat muli na ko karon. Na-postpone akong uli. Ugma na lang daw. Kaulion na kayo ko, promise. Hi. <laughs> Mm. Mm. Love you. Shukran. Shukran. Hi po, August eight. Sad po ang August eight ko kasi I am expecting to be home now. I am expecting really. Pero hindi pa. One more day. So, keep on smiling. Ang work ko pala ngayon dito pala. Dito ako. Hindi ko alam kung bakit niya pinaulit ito. Pinaayos na niya to noon sa katulong niya. Ngayon pinaulit niya sa akin. Hmm, wala akong magawa. Mag-segregate tayo. Inayos na to. Bakit pinaulit pa sa akin? Yung sa kanya, eh. Na, wala kang, wala akong magawa. Work is work.